I understand yung character mo dito, ano, no, very, in terms of exposure, sandali lang exposure, pero the entire story is anchored sa'yo. How does it feel yung playing a character like that?
Now that our interview here by the booth has wrapped up, we are requesting our four ladies to go on stage.
Eh, that's also one reason why I accepted the show. Kasi nga akala ko parang mamamatay ako eh.
Our Wow team will be bringing our four ladies on stage right after this photo op.
Kasi yun nga eh, mamatay agad, wala na agad role. Sayang lang yung role. Parang ganun. Pero yun nga eh, parang sa akin naka-base.
Sa'yo nakaikot lahat eh.
Oo. So parang nakakatuwa, nakaka-proud din. And something different. May mga ano ko, mga tweetums, mga ano, something different.
Yeah.
Pero laking pasasalamat ko lang din talaga sa Viu.
Now, ladies, can you bring the is it okay?
Kay Miss Garlic, grabe.
Go ahead, one more.
Are you no, done shooting this?
Sure.
Not yet.
Oo nga, tapos ah.
Kakabalik ko lang kasi from out of the country.
Oo nga, dahil kayo ni Elle nag-ano, 'di ba?
So, yeah. So parang ang dami kong na-miss na tapings. Kagabi lang ako umuwi. So ngayon may jet lag pa ako.
<chuckles>
Pero week 6 na kami and I believe wala pa kami sa kalahati.
Sobrang S. Please, ladies, one
So,
Oh, wow.
more.
So ibig sabihin, talagang yung character yung mabilis, pero ikaw matagal ka din sa show because it
After you take this photo, we'll accompany you on stage. Yes po.
well, matagal, may mga flashbacks.
oo.
Pero not entirely kasi syempre, real life eh, di ba? Present time eh. Pero may mga flashbacks.
Oo.
Ganon.
Mhm.
Kahit ikaw ba hindi mo pa alam sino
Hindi sinasabi sa amin.
Ah.
Ang alam kong hindi, wala.
Wag na, kilala
Okey, di nga, di nga.
<laughs>
kita.
Oh, 'wag na.
May mangyayari dito kapagka ano.
Correct.
Pero hindi ka na-a-afraid because ang husay mo nga, eh, dun sa character.
Okay, Miss Mikey
So there
Na mga,
is first for her on-stage photo op.
might be a chance na baka malinya ka sa mga ganitong klaseng role.
you know what? Honestly, ang tumatakbo na sa isip ko ngayon is longevity for my career. I have to prove something that I haven't proven before. Yun na lang talaga. Parang, basta gagalingan ko lahat ng ibibigay nilang project sa akin. If may mag-click doon, umangat, gano'n naman yun eh usually. Yung mga iba na parang binibigyan ng role na hindi mo ina-expect na magbo-boom sila. Parang gano'n na lang yung mentality ko now.
Presenting Miss Mikee Quintos as Sugar.
I'm not aiming for the stars, but I do my best in everything.
'Di tsaka nakaka-happy, Derek, kasi alam naman natin sa batch niyo, 'di ba, prevalent talaga yung comments na, "Ano ba 'yan, ba't ganyan umacting," gano'n, especially when you were starting and parang the show has seen how you've improved so much from where you started.
Correct. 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 Pero alam mo, ever since yun talaga yung comment sa akin. Like even now, if you look at the IG of GMA, nung pinost nila yung Viu, parang sinasabi nila, bakit si Derek, mga ganyan? Pwede namang iba na lang, di naman marunong umarte, mga ganun. So parang ano lang siya, parang feeling ko fuel ko din yun para mas lalong galingan. Ganun.
Makikita naman nila.
Sana! <laughs>
Fuel, so you're the type na nagbabasa ng comments nila. Hindi mo, how do you handle that?
Lahat.
I know, sabi mo fuel, pero do you get affected?
If I feel like I've done something good, hindi ako na-affect. Pero pag na-feel ko na parang hindi ko binigay yung best ko dito, dun ako naapektuhan. Yan. Yeah.
Lastly, ano po yung aabangan sa'yo aside from Slay?
Ah.